Sir naman, joke lang. Naman si sir.
Anak,
Teka lang. Bakit nung narinig kita sumigaw, iba yung tunog mo eh. Parang kang ano eh.
nung sumigaw, narinig mo ako sumigaw?
Oo, parang...
May tunog?
Oo.
Parang, sige anak, tuloy mo. Huwag kang matakot, tuloy mo.
Parang kang...
Tuloy mo, anak. Two syllables. Ba, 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 tuloy mo, ba.
Ba...
Pwede back, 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 baklush, bading, Becky.
Ba... Ba... Oo, yun! Yun! Lahat yan, lahat yan.
Parang ganun, anak.
Oo.
Anak, mabuti, salamat, narinig mo. Gusto ko talagang marinig mo yon. Tagal na panahon. Anak, ako isang baklush. Kimberly, Kimberly. Anak, teka. Okay lang, ha? Maiintindihan kita. Kung magagalit ka sa akin, sisigawan mo ko, kamumuhian mo ko, kaya kong tanggapin.
Okay lang.
Okay.
Sinakyan ko joke mo. Patas na tayo, ha?
Joke.
Itong sinasabi ko sa'yo, hindi to joke. Ngayon, umakyat ka na doon para makita mo yung bangkay na nakita ko. Totoong tao yun, buhay.
Hindi joke yun eh. Kimberly, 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 Becky.
Dad, umakyat ka na.
O, tinan mo ko.
Na.
Sige, hanapin ko, tinan mo ang tatay mo.
Oh, Dad, tama na yung joke.
O, di ba? O, Becky, kuha mo, kuha mo, anak, kuha mo.
Kembot, kembot, kembot ka pa eh. Akit ka na, akit ka na.
Ano ba itong batang to?
Ah! May multong bakla! Ah! Ayan na, ayan na.
Gaga! Kung bakla ako, may amag ka, may baul, may surot!